The Senate must always remain independent. And due to my strict adherence of the Senate remaining independent, maybe that could be the cause of my demise. Sabi ko nga nung sa hearing ni Senator Bato de la Rosa, marami nagalit sa akin sa dalawang panig dahil nga ako po'y naging patas sa dalawang panig at siguro maraming nagalit sa akin dahil dyan. Pero ginawa ko lang pong bilang tungkulin ko bilang Senate President, which is to always keep the committee system strong and independent from any outside forces to dictate what should or should not be tackled in the committee system. So, I'm sorry if may mga ruffled feathers at may nagalit sa akin, pero ganun talaga ako. You may call me a Boy Scout, but I'm happy to oblige all the other members of the Senate that have passed before us. The likes of Joker Arroyo, Miriam Defensor Santiago, of course, those who also already retired, like Senator Frank Drilon, Senator Juan Ponce Enrile, kung saan talagang stickler for rules of the Senate, independence of the Senate, remaining that the Senate remains the last bastion of democracy in our country. So I pray and hope that our dear Senate President, Senate President Escudero, will uphold these ideals of the Senate that we fought for for many generations. I'd like to also congratulate Senate President Francis Escudero for his ascension to the Senate presidency. We will take a what you call a critical collaboration when it comes to measures that are needed by our country. So, as I said earlier, I had resigned as my post for Senate President. I am an independent member of the Senate now. Mas maganda po yan para mananatili po tayo independente at na mananatili po tayong patas sa lahat ng grupo. I also like to thank my team that also resigned with me, Senator Nancy Binay, Senator Joel Villanueva, my majority floor leader, Senator J.V. Ejercito, Senator Loren Legarda, and Senator Sonny Angara. And napasalamat din ako na kay Senator Bato de la Rosa dahil ang balita ko talagang hindi po siya pumirma at nanatili po siyang kasama ko sa pinakahuli. I'm only presuming that is the cause because maraming nagsabi sa akin, alam mo, tigil mo ng mga hearings, ganito, ganyan, para Mahirap na magsalita. Ang sa akin lang is, I must have ruffled my feathers. I'm sorry, I must have ruffled other people's feathers from my independent stance of the Senate. At hindi natigil yun eh. Hindi na natigil yun. Nung sa PI pa lang, sa People's Initiative pa lang, nung hindi po tayo sumang-ayon sa People's Initiative, dyan po na nag-umpisa eh. Hindi tayo sumang-ayon sa kanilang timelines, sa charter change. Diyan ko din naramdaman na medyo may mga sama ng loob at mahirap dahil ang akin naman ay gusto ko lang po manatili ang independensya ng ating institusyon ng Senado. So, I saw it coming and as a matter of fact, I even said to my staff na parang by 2025, ayoko na maging Senate President sa totoo lang. Pero napaaga po ang pag-resign ko po bilang Senate President. I have more time with my family, I have more time for my health. Alam niyo naman, kinumplain ko yan sa inyo dati na tumaas lahat ng blood works ko. Sabi ko, napakagrabing stress, napakagrabe, napakatindi ng pressure. So I hope that this new leadership does not succumb to pressure. Only time will tell. Di ba makikita natin sa galaw ng ating mga kasamahan. Nung Wednesday, nalaman ko may kinakausap po nagkikita-kita po, nag-uusap-usap po sila ang kabilang grupo. And yun, nag-umpisa na po. So, nagbabantayan po kami nung weekend and medyo masama ang loob ko dahil meron pa mga nagte-text sa akin, "We're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, 100% sa'yo." Wala pang isang araw, wala <laughs> na nagawa. Ang hirap talaga maging politiko. Alam mo, sa totoo lang, ang hirap maging politiko. Kaya ako'y tuwang-tuwa sa mga naiwan sa akin. Alam mo, true test of character yan. Alam niyo mga kapatid, ako napakasimple lang ako na tao. Napaka-transparent po ako. Mahalaga sa akin yung reputasyon ko, kaya nag-resign ako noong 2011, di ba? Ayokong umikot sa mall na may nagsasabi na mandaraya ako. Kaya nag-resign po ako sa posisyon ko bilang senador at ang sinabi ko, wala naman po tayong kasalanan doon sa sitwasyon na yun noong 2020, 2007. At parang malaking dagok, malaking tinik po ang natanggal po sa aking likod dahil gusto ko pong manatiling respetado sa mata ng ating mga kababayan. Kaya sa akin, hindi ko magagawa yan eh. Hindi ko <laughs> magagawa yan. Ako at least isang salita man na, at least isang salita po ako pagdating sa commitment ko sa bayan, sa aking mga kasamahan. So in a way, I just felt heartbroken. I felt heartbroken not because of the position. Ano tayo eh, Tatlong beses na ako naging majority floor leader, tinanggal na rin ako maging majority floor leader. Hindi sa posisyon, I'm not heartbroken because of the position. I'm heartbroken because of those who committed to be steadfast with us. We had the same ideals, and all of a sudden na hindi po, biglang nawala po. Ganyan talaga ang buhay, no?